Hello, magluto tayo ng dinakdakan. Dinakdakan na tainga ng memoy. Ayan o. Tainga ng memoy. Pero bago yan, ipakulo muna natin ito. Lutuin muna natin siya ng at least one hour. I-boil na natin itong tainga ng baboy. At syempre, lagyan natin ng mga dahon ng laurel para pang ano sa amoy niya ba. Tsaka isa konting cinnamon, star anise. Lagyan ko siya ng star anise. At tsaka black pepper na dinadurog. Ayan. Yan, i-boil ko yan ng uh, at least one hour. One hour ko yan para medyo, para lumambot ng gusto yung tainga ng baboy. Yan. Okay, see you in one hour. After one hour. Oh, tingnan natin. Ayun, baliktarin, baliktarin. Para, ayan, forty minutes pa lang naman na nag twenty minutes pa lang naman. Ayan. Okay, magluto, ma-prepare natin itong luya. Luya, tsaka mo sibuyas, yung pang, ano sa dinakdakan. Yan, okay. And then, sibuyas. Ayan. Ikat na manipis, tapos, ko siya gamitan ng ito para manipis na manipis. Hmm. Okay, yan oh, ang nipis oh, ang nipis. Oh, di ba? Ayan naman yung ginger. Inano ko na yung ginger oh. Ginamit ko, ginamitan ko rin siya ng peeler para manipis talaga siya yung ano niya. Yan. Saka ko slice na ganyan. Yung iba hindi na sila naglalagay ng ginger. Kasi yung mga ano, hindi sila naglalagay ng ginger sa karne ng baboy. Pero optional din naman yan kung gusto maglagay. Lemon. Mamaya. Ayan na yung ano, isang oras na, after isang oras, ayan, malambot na siya. Tapos dinagdagan ko siya ng liver, pangpangdagdag, ayan. Ayan o. Okay. Oh, dinagdagan ko siya ng liver para masarap. Ayan. Pag maluto na yung liver, saka islice naman yan, ayan. Okay. Kain muna natin yung ano, yung karne ng baboy na. Lagay na natin dito, tapos ilagay muna natin sa ano, sa mga dito, microwave para matuyo. Or doon sa ano, patuyuin muna. Ayan. Hindi pa kasi masyadong luto yung liver. Pero okay na yata. Mm-hmm. Okay, yan. Tapos, ilagay doon sa, ano, para patuyuin muna. Ilagay muna doon sa microwave. Ay, doon sa toaster. Para matuyo. Ayan o, ilagay muna natin dito para matuyo siya ng konti. Kasi, basa siya eh, basa. Kinamay ko na, kinamay ko. <laughs> Ayan.
Mm-hmm. Ayan. Tapos, yun natin ng one plus one hour. one hour. Okay, para matuyo siya. Okay. Okay, unahin na natin itong i-slice, itong liver. Habang hinihintay yung tainga. Ayan. Tainga talaga, <laughs> tainga. Ano ba to? Mm-hmm. Yan. Okay, yan na yung liver. Slice na yung liver. Yan. Ito na, slice na natin itong tainga. <laughs> Tainga talaga. Ano tainga? Tainga naman talaga ito eh. Ayan o. Oh. Ano na siya? Ang lambot na niya. Ang lambot. Try na natin ilagay dun sa ano? Sa... Ayan, oh. Ang lambot. Ang lambot-lambot. Okay, isa-isahin natin. Slicing. Mm-hmm. Yan. Ayan na yung na-slice na tainga ng baboy. Tsaka liver, ayan. Pinaghalo ko na dyan. Idagdag na natin yung mga sangkap. Ayan. Saglit lang ha kasi video ko lang konti. Pang-upload ko lang din kasi ito sa ano, sa YouTube ko. Kaya, ayan. Ganyan lang. Tapos pinainit ko siya kanina. Kaya timplahan ko na lang dito. Mayroon siyang konting liver. Nilagdagan ko siya ng konting liver. Oh. Ito yung sili. Slicing ko na lang siyang ganyan. Congrats doon sa nakahula si Kabsat Lotus kagabi. Ayan, ilalagdag ko na itong ano, sibuyas at saka luya. Lagyan ko siya ng konting asin para pangpalasa. Asin, paminta, of course. Lagyan ko siya ng bell pepper, ay paminta na uh, bell pepper.
Ayan. Hello, good morning! Good morning, Lods! Agluto tayo ti kwa. Ay, ag, timpla tayo ti dinakdakan. <clears throat> Siyempre, kargaan tayo ti basit nga. Uray akong ikabil amin dahil ti eh. Ang palasa lang. Ay, dapat pala ano to. Tinunaw ko siya konti ng tubig. Para ano. Yan. Ayan, lemon. Kabsat Lutis, good morning! <laughs> Congrats! <laughs> Sikat di nakatu nakapugto ka idi rabii eh. Kurang kumapay di ay ta. Kurang okay lang ta, dinakdakan mo diyan bagam. Dapat answer na dekat kwa. Lapayag ti baboy nga pang dinakdakan kasi kuma. <laughs> Wah, naimas ah. <laughs> Agramid tayo ti balon. Niya tinunaw ko di ni kwa. Di ni Knorr Cubes. Ayan. Karintan tayo ti kasta ti kwa. Kasla kurang guys sili. Ano ikabil? Dagdagan ko yung sili. Okay. Gusto sa dito yun kwa. Mm-hmm. Tapos, syempre, dito yung mayonnaise kasla dito pang kwa, pang palapot. Ano? Tawan mo ti utak ti baboy, so nga tilatan. Okay. Hmm. Kasi lang ti version ko ti dinakdakan. Ah, mayat kumano ko, ada ti pagtunuan ta ituno. Awan mo't gamin. Ada ti mabalin nga pagtuno mo, masarot ako ni Drabi. Shout out! Ma'am Purami! Shout out sa'yo dyan, ma'am. Thank you so much sa pagdaan. Uh, ano nga ba yun? Ngayong ano ng YouTube mo, liit. Ayan, dinakdakan ito, dinakdakan.
Parang kulang yung ano niya, tim- yung ano niya, mayonnaise niya. Mm. Okay lang pala. Pero kulang yung ano. Ay, parang maanghang. <laughs> Kulang yung ano niya. <clears throat> Dagdagan ko pa ng... Hello, good morning, Kabsat Jenny. Well, may kan. May kantaan tayo man ng aga. Wa. Met ko na dati utak ti baboy awan mo. So kung tilatan ah, mayonnaise la ti kami ko ni. Kasi lang mo ti simpleng-simple nga version ko ti dinakdakan. Ayan, oh. Dinagdagan ko lang siya ng ano niya, onions, kasi parang kulang yung onions niya. Oh, luha na ulit yung mata ko. Okay na. Okay na yan. Ayan. Tapos na. Mm-hmm. Yan na yung... Ayan. Ayan, okay na. <laughs> Tagas na tayo sa pulutan. <laughs> One. <laughs> Pulutan. <laughs> Dinakdakan yan. <laughs> Pulutan na yan.